Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 17, 2025, Sabado sa ikaapat na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter 13, verses 44 to 52. Nang sumunod na araw ng pamamahinga, halos lahat ng tao sa lungsod ay nagkatipon upang pakinggan ang salita ng Diyos. Inggit na inggit ang mga Hudyo nang makita nila ang makapal na tao, kaya't nilait nila at sinalungat si Pablo. Ngunit buong tapang na sinabi nina Pablo at Bernabe, "Sa inyo muna dapat ipahayag ang salita ng Diyos. Yamang itinakwil ninyo ito, hinatulan ninyo ang inyong sarili na hindi karapat-dapat sa buhay na walang hanggan. Kaya't pupunta kami sa mga Hentil, sapagkat ganito ang iniuutos sa amin ng Panginoon. Inilagay kita na maging ilaw sa mga Hentil, upang maibalita mo ang kaligtasan hanggang sa dulo ng daigdig." Nagalak ang mga Hentil nang marinig ito at nagpuri sa Panginoon dahil sa salita niya, at sumampalataya ang mga hinirang para sa buhay na walang hanggan. Kaya't lumaganap sa buong lupain ang salita ng Panginoon. Ngunit sinulsulan ng mga Hudyo ang mga babaeng sumasamba sa Diyos at kilala sa lipunan, gayon din ang mga lalaking pinuno ng lungsod. Pinausig nila sina Pablo at Bernabe at pinalayas sa lupaing iyon. Kaya't ipinagpag ng dalawa ang alikabok sa kanilang mga paa bilang saksi laban sa mga taga roon. At sila'y nagtungo sa Iconio. Ang mga alagad naman sa Antioquia ay natigib ng galak at napuspos ng Espiritu Santo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Sa pagwawakas, no, ng ating linggo, sa ikaapat na linggo, maganda na tayo po ay makapagnilay kung ilang mga pagkakataon na ba, yung tinatawag natin ng mga missed opportunities na pinalagpas natin dahil lamang sa mga mali at hindi magandang pag-uugali natin. Dito nga po, no, sa ating unang pagbasa, itong mga Hudyo na galit na galit o inggit na inggit sa mga ginagawa ni na Pablo at ni Bernabe dahil sa kanilang mahusay na pamamahayag ng mabuting balita, ay maraming tao ang nakikinig sa kanila at maraming tao ang nasisiyahan sa kanila. Pero ito nga po, yung mga Hudyo, pinaalala ni Pablo na sa kanila unang ipinahayag ito, pero hindi nila kinilala, hindi nila tinanggap. At ngayon, sila ay inggit na inggit sa kanila at gumagawa ng kung ano-anong mga bagay para siraan sila, para i-discredit sila. No, ito yung magandang makita rin natin sa ating mga sarili, no, na hindi naman tayo pinagkaitan ng Diyos, at dahil nga hindi naman madamot ang Diyos, pero napakaraming pagkakataon na ang siguro, no, ang nasayang at sinayang natin dahil lang mas pinairal natin yung kayabangan, mas pinairal natin yung insecurities natin, kaya tuloy, no, minsan nga andyan na yung biyaya, hindi pa natin na-appreciate eh. Kasi meron tayong ibang gusto na paraan ng pagdating ng biyaya. Yung may mga opportunities na dumarating, mga tao dapat, no, na makakatulong sa iyo, mga tao na dapat makakatulong sa atin mag-ahon sa kahirapan, mag-ahon sa nararanasan natin paghihirap, pero binaliwala natin. No? Pwedeng nitong nakalipas na eleksyon, baka na-miss natin yung opportunity na yung mga taong dapat na maglilingkod ng may kababaang loob at sincere sa kanilang paglilingkod, eh, hindi natin pinili. At mas pinili natin yung mga tao na magnanakaw sa atin, magnanakaw ng pagkakataon sa atin, magiging corrupt, no? Pero yun nga, dahil mas pinairal natin yung pagiging sakim, pagiging makasarili, kaya na-miss natin yung opportunity na pwede sanang mas gumanda na ang buhay natin. Pero ito yung kahihinatnan natin. Kaya sana po pagnilayan natin, no? Ano yung mga pagkakataon na sinayang natin na pwede nang magpabago ng ating buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.